Hello. Opo. Oo. Rider pick up delivery ulit po. Ako. Yan, nakuha na po tayo maliit na parcel sa dokumento ko. Kaya salamat po sa Panginoon. Oh, meron naman binigay na trabaho. Kahit pakunti-kunti ang kita, okay na po yun. Oh, ang mahalaga, merong kahit papaano, oh, meron tayong biyaya na binigay ni Lord. Kaya salamat po. Yan, may nakuha na po tayong maliit na parcel at saka dokumento. Yan po. Nag-double booking po tayo. <laughs> Yan ang kagandahan ng may ganitong app. Pwedeng double booking. Ayan. Para hindi sayang yung ating biyahe. Bound for Antipolo po ito. Oo. Kaya pagka na-deliver ko po ito, ay pwede na pong umuwi. Kaya ako'y nagpapasalamat kay Lord kasi kaya kahit na konti-konti ay binibigyan tayo ng kita. At least meron pang konsumo. Pamalit lang ng gasolina, okay na po. Oo. Kaya thank you, Lord. Maraming salamat sa inyong panonood, followers, non-followers, friends, and acquaintances. Thank you po sa inyong panonood sa aking live video. Ayan, aking background. Dito po ko sa isang highway sa Pasig City. Ayan po ang aking kinaroroonan na lugar. Ayan po. Oh. Ayan ang mga background ko po. Dito ako sa isang highway sa Pasig City. Ayan po. Kaya maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan po, nakapick up po tayo ng parcel, maliit na parcel, saka document. Ayan. Kaya thank you. Okay, bye, bye, bye. Salamat po. Thank you, thank you. God bless us all.